Dalawang bagyo ang minomonitor ngayon sa loob at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang bagyo na nasa loob po ng Philippine Area of Responsibility, yan po yung Bagyong Gener na dahilan kung bakit isinailalim na sa wind signal ang malaking bahagi po ng Northern at ng Central Luzon.
Sa isang bayang nakatayo sa tabi ng dagat, ang yamang karagatan ang nagbibigay buhay at pag-asa sa bawat isa.
Tatay, ang dami na ng basura sa dagat. Parang nawawala na ang ganda na ipinamana sa atin.
Oo anak, tanda ko pa ang araw na sagana pa ang dagat. Ngayon parang nagiging malungkot na.
Ang dating dagat, ang yaman nito, unti-unting nawawala.
Bakit wala nang isda, ate? Asan na sila? Bakit ganito? Hindi. Hindi ito mangyayari.
Kailangan kong kumilos, hindi lang para sa akin, kundi para sa susunod na henerasyon. Kung hindi natin 'to pangangalagaan, mawawala ang mga yaman ng dagat. Mga bata, alam niyo ba na ang mga isda ay mahalaga sa ating buhay?
Bakit, ate?
Dahil ang dagat ang nagbibigay sa atin ng pagkain, trabaho at saya, kaya dapat natin itong alagaan.
Mga kababayan, kailangan natin ng isang pagbabago. Ang dagat ang ating yaman at ito ay nasa panganib. Kung hindi tayo kikilos ngayon, magiging huli na ang lahat!
Kailangan natin magtulungan para sa ating dagat. Mag-organisa tayo ng clean-up drive at mga seminars tungkol sa sustainable fishing.
Nag-aalala ako, Julia. Kung wala tayong huli, paano kami mabubuhay?
Maaari tayong matuto ng ibang paraan, tulad ng aquaculture. Kung sama-sama tayong kikilos, may pag-asa pa.
Ito ang ating tahanan, kaya dapat natin itong ipaglaban at pangalagaan.
Salamat, Julia. Iminulat mo kami. Naging inspirasyon ka sa amin.
Nakita ko ang pag-unlad ng ating bayan. Salamat, anak.
Hindi ko ito nagawa ng mag-isa. Tayo ay may papel na ginampanan.
Hindi naging madali ang lahat, pero may pag-asa pa. Ito ang ating henerasyon at hindi natin hahayaang mawala ang yaman ng dagat. Sa ilalim ng alon, isang mundong hindi pa nasusuri, kung saan ang mga nilalang ay sumasayaw at mga kayamanang nakakubli. Ang yaman ng karagatan, malawak at malalim. Isang regalo mula sa Diyos na dapat nating mahalin. Mula sa maalat na mga dalampasigan hanggang sa mga bato sa kailaliman, ang kagandahan nito ay nagliliwanag magpakailanman. Pahalagahan natin ito at panatilihing malinis para sa mga susunod na kabataan. Mga alon man nito'y minsa'y marahas, o di kaya'y napakalakas, ngunit ang kagandahan nito ay magpapatuloy na liliyab.
Kaya't protektahan natin, alagaan at mahalin ang malawak na paraisong ito na siyang kakaiba, isang kayamanan, isang buhay na sining, ang kagandahan ng karagatan mula pa nung una.
ええええええ。
Rar.
Dumb ways to die.
Ang dagat, anak.
Ang dagat, anak. Lights, camera.
Kung hindi tayo kikilos ngayon, magiging huli na ang lahat.
Gana din na?
Lahat! Ang dagat ay atin. Okay, gami. Okay, gami. Okay, gami.
Action.
Kung hindi tayo kikilos nga... Wait, sorry.
Kimita ka, kimita ka.
Sustainable fishing.
Nag-aalala ako, Julia.
Bayang magiliw. May marami pa tayong ibang paraan. Sama-sama tayong
Madi. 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 Kumita ka tanga. Ulit, ulit.
Kailangan kong kumilos, hindi lamang... Ay, wait lang.
Ang basura sa dagat. Parang nawawala na ang ganda na ipinamana sa atin.
Oo, anak.
Ah!